Maraming nagko-complain, maraming nade-disappoint, disgusted.
Isa ako dun.
Kong, tama, Alma. Alam mo ba sabi, Kong, kung sino pa po ang nagtatrabaho sa Kongreso, kahit naman modesty aside, tanungin niyo po sa mga congressman nating colleagues, napakasipag mo.
Correct.
Ikaw lang ang naririnig ang O F W dito sa Kongreso dahil nandiyan ka. Ngayon lang namin nalaman, ang dami palang problema, human trafficking, illegal recruitment, ganyan pala kayo na itutulong ng remittances sa ating gobyerno. Grabe ka, sabi niya, hindi, para po sa mga O F Ws, their families, and the seafarer. Kaya sabi ko nga, huwag nating patahimikin ang party list ng O F W at ibang mga sektor na dapat naman pong magkaroon ng boses sa Kongreso. Dahil kawawa po ang ating mga underrepresented na mga o constituents at ito po ang magdadala po ng magandang, ah, ah, ito yung magdadala ng magandang pagbabago sa ating ekonomiya at sa ating bansa. Pag alam nila na niyayakap mo sila at ipin-, pinagtatanggol mo sila, sila dapat ang mabigyan ng boses sa Kongreso.